Daan-daang refugees ang namatay at nawawala ng bombahin ng Israel ang Jabalia Refugee Camp. Habang isang hero's welcome naman ang inihanda ng pamahalaan para sa mga labi ng isang O F W na nagpakita ng kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho sa gitna ng giyera. May ulat si Sujin Kim.
Umaabot na sa isang daan at siyamnapu't lima ang naitalang nasawi at isang daan at dalawampu ang nawawala ng mga refugees sa Jabalia Refugee Camp matapos ito bombahin ng Israel kahapon. Ito ang pinakamalaking refugee camp sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Ministry, karamihan sa mga namatay ay mga bata at babae. Mula noong nagsimula ang initan ng Hamas at Israel, mahigit anim na libong katao na ang naiulat na namatay. Desperado na rin ang mga tao sa lugar dahil ramdam na ang kakulangan sa pagkain, gamot at gasolina para sa higit sa dalawang milyong residente sa Gaza. Sa ulat ng kanilang health ministry, mahigit dalawampung libong sugatan ang hindi nabibigyan ng maayos na atensyong medikal. Samantala, darating na sa Pilipinas bukas ang mga labi ni Angeline Aguirre ayon sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Si Angeline ang tinuring ng Deputy Mayor ng Jerusalem na may kahanga-hangang katapatan sa trabaho dahil hindi nito iniwan ang kanyang pagiging caregiver sa gitna ng gera. Ngayong weekend naman ay inaasahang makakatawid na sa boundary ng Gaza at Egypt ang mga Pinoy na gustong mapabilang sa repatriation. Sujin Kim, para sa Bayan.